Mula sa mundo ng mahika, isang bagong kabanata ang magsisimula. Minsan nang naipasa ang mga brilyante sa mga tagapagligtas ng Encantadia. But peace is never eternal.
Ako ang pangalawang sanggol ng isinilang ng aking ina.
Isa siyang Ivtre! Isa siyang sanggol na hindi na dapat ipinanganak!
Ang isang Ivtre na kagaya niya ay hindi dapat na namumuhay na kasama natin.
Ako ang kakambal Cassiopeia!
Wala akong kasalanan, Mitena. Walang kasalanan sa iyo ang Encantadia.
Batid mo ba kung anong hirap at pagtitiis ang aking natikman dito sa lupaing pinagtapunan sa akin ng ating ama?
Maghihiganti ako sa kanilang lahat. Wawasakin ko ang buong Encantadia!
Dosde iremoref tera, even encantados iv morfena. Dosde en marnareshna ivi. Ene de amarna iv el delarvadesh.
Sa pag-usbong ng bagong panganib, dadating ang itinakdang tagapagligtas.
Naramdaman ko ang dugo ng batang ito. Hindi siya gaya ng iba. Anak siya ni Sang'gre! Danaya!
Sang'gre. Sang'gre ang itawag niyo sa akin.
Sang'gre! Sang'gre!
Paano ho na isang katulad ko ang mangunguna ho sa pakikipaglaban sa sinasabi po ninyo na pagliligtas sa Encantadia?
Lumantad na ang kapangyarihan ng anak ni Sang'gre Danaya. Malapit nang matupad ang propesiya.
Napakalaki ng bahaging iyong gagampanan upang mabawi natin ang inangkin ni Mitena. Ikaw ang mangunguna sa pagliligtas ng Encantadia.
Ngayon, apat na bagong Sang'gre ang tatahak sa landas ng kapalaran. Isang misyon ang kanilang gagampanan to reclaim balance, to understand power, to define what it truly means to be Sang'gre. Faith Da Silva bilang Flamarra.
Sabihin niyo nga sa akin, kayong dalawa ba talaga ay lumalaban para sa Encantadia?
Kelvin Miranda bilang Adamus.
Ang bandilang ito ang magsisilbing tanda na siyang tatapos kay Mitena.
Angel Guardian bilang Dea.
Bawat Mineave o Engkantado ay kapwa may mabubuti't masasama.
At si Bianca Umali bilang Terra.
Ako ang tatalo kay Mitena.
Itinatampok ang ikalawang henerasyon ng mga Sang'gre na sina Glaiza De Castro bilang Pirena.
Ikaw ay mangako na iyong tutuparin ang iyong tanda alang-alang sa kaligtasan ng buong Encantadia.
Sanya Lopez bilang Danaya.
Ang anak ng isang diwata ay nagmana rin sa kanyang ina. Kaya't umasa ka na lalaki ang ating anak na may taglay na kapangyarihan.
Gabbi Garcia bilang Alena.
Ito ay panganib na sakop ang buong Encantadia. Kaya mag-iingat ka, maghanda ka. Kayo ng iyong kapatid na si Armea.
At si Kylie Padilla bilang Amihan.
Binabati kita, Dea. Avisala Eshma, pinili mo pa rin ang tungkulin mo sa Brilyante.
At ang isinumpang diwata na nagbantang maghiganti at wasakin ang buong Encantadia, si Rhian Ramos bilang Mitena.
Ikaw ang kapangyarihan na aking inasam. Ikaw ang sumpang dadalhin ko sa Encantadia.
Mula sa mundo ng tao, Manilyn Reynes bilang Mona.
Kung ano yung misyon mo, tapusin mo na kaagad. Bumalik ka sa akin dito. Hihintayin kita. Hihintayin kita.
Buboy Garovillo bilang Javier.
Yung mga hayop na yan, ang alam lang nila, yung tunay na pagkatao mo. At yun ang nakikita nila.
Benjie Paras bilang Cabre.
Hindi ka nababagay sa mundong ito. Pero sa Encantadia, tunay kang magiging masaya.
Sherilyn Reyes bilang Katrina.
What are you gonna do about this? Ever since mga bata pa lang sila, palagi na lang sila nagbabanggaan ng terang yan. Palagi na lang inaagrabyado ng terang yan ang anak ko.
Therese Malvar bilang Dina.
Batid mo ba kang kinaroroonan niya ngayon?
Grabe. Ako nosebleed. Ang lalim ng Tagalog.
Vince Maristela bilang Akiro.
Pag ibang tao, ang bilis-bilis mo. Yung nanay ng best friend mo, hindi mo man lang naipagtanggol sa mga kalaban.
Pam Prinster bilang Kami.
Your lolo is paying for what you did to me. Kung hindi karma yun, then I don't know what is.
Mula sa mundo ng Mini Ave, Gabby Eigenmann bilang Saur.
Una ito ay konti lamang kung ihahambing mo sa mga buhay na inutas mo ngayong gabi.
Bianca Manalo bilang Olgana.
Nasaan ang Sang'gre? Ilabas niyo siya!
John Lucas bilang Darren.
Pawang mga tauhan lang ang tingin sa atin ni Mitena. Mga pain na anumang oras ay pwede niyang paslangin.
Jamie Wilson bilang Ednu.
Isa kang napakagandang regalo kay Kera Mitena.
Shuvee Etrata bilang Veshtita.
Huwag niyo kaming sasalingin sapagkat alagad kami ni Kera Mitena.
Billie Hakenson bilang Koshaba.
Basta, malaki na. Malaki na. Kaya paslangin niya ako.
Mula sa mundo ng Encantadia, Solenn Heussaff bilang Cassiopeia.
Esmusque aranto. Ashoka ite sutria es solum gemanta.
Mikee Quintos bilang Lira.
Ito na nga lang yung kasayahan ko. Kaligayahan ko sa buhay ko, ipagdadamot mo pa sa akin.
Kate Valdez bilang Mira.
Mag-selfie muna tayo.
Ano ba yan, Lira? Hindi ka ba napapagod mag-selfie? Kanina ka pa selfie ng selfie.
Isabel Ortega bilang Armea.
Para sa Encantadia!
Cheska Inigo bilang Mash na Maika.
Ang mga nilalang na batid kong may kapangyarihang maglaho ay tanging mga Sang'gre lamang.
Luis Hontiveros bilang Soldarius.
Hindi maaaring magtagal ang iyong pagluluksa. Hindi tayo pwedeng tumigil sa pagsasanay. Lalo pat lumalakas si Mitena.
Gab Gueco bilang Tukman. Kiel Gueco bilang Mantuk.
Naloko na. Sunod-sunod na tanak na.
Noel Urbano, ang boses ni Imaw.
Mahabaging Emre, tulungan niyo kami. Huwag niyong pababayaan ang Encantadia.
At sa espesyal at natatanging pagganap ni Ricky Davao bilang Governor Emil Salvador.
Huwag niyo pong kakalimutan, Emil Salvador, ang inyong lingkod. Isasalba ko kayong lahat!
Ako ang pinakamakapangyarihan sa Encantadia! Kailanman ay hindi ako matatakot kanino man!
Hindi rin kami matatakot sa'yo.
Sa digmaang ito, ang kinabukasan ng Encantadia ay nasa kanilang mga kamay. Ito ay kwento ng puso, ng kapangyarihan at ng sakripisyo para sa mas malaking laban. This is not just a continuation. This is a rebirth. The saga begins now.
Mula sa produksyon ng GMA Entertainment Drama. Mula sa orihinal na katha ni Suzette Doctolero. Ara Hilary Mendoza, Production Coordinator, John Paulo Marquez, Program Administrator. Senior Program Administrator, Faye Cruz de la Peña. Production Designers, Noel Bill Gustilo, Nick Roman Natividad Jr., Paul Infante. Lead Visual Artist, Noel Lion Flores. Visual Effects Supervisor, Kathy G. Franco. Visual Effects Consultant, Paul Hendrik Tixon. Creative Team, Patrick Ilagan, FSG, Emerson Jake Somera, Greg Aldrin, Nehem Debad Daliego, FSG, Levi Trinidad Villaroman. Head Writer, Onay Sales Camero, FSG. Content Development Consultant, Ricky Lee. Creative Consultant, Suzette Doctolero. Creative Head, Des Gardes Severino. Creative Director, Anoy Adlawan. Junior Associate Producer, Cara Marie Antoinette Uligan. Senior Associate Producers, John Israel Santo Tomas, Carmel Ann Santiago. Senior Executive Producers, Winnie Hollis Reyes, Darling Pulido Torres. Senior Program Manager, Camille D. Hermoso. Associate Supervising Producer, Helen Rose S. Sese. Supervising Producer, Ali Nocom Dedicatoria. Overall in charge of production, Cheryl Ching C. Director, Enzo Williams. Overall Visual Director, Rico Gutierrez.
Basta sama-sama tayo, kakayanin natin ang lahat.
Kakayanin din nating maibalik ang lahat ng mga nawala at nawalay sa ating mga kamahal natin sa buhay.
At kakayanin nating mapalaganap ang kapayapaan. Kakayanin nating mabawi ang Encantadia.
SANG'GRE. World Premiere, June 16.